Hello, good morning guys! Ano nang nangyari sa atin? First time ko talagang magkaganito dito sa New Zealand, guys. Ubo sipon raman unta ni lagi akong nararamdaman, guys. Uy, ngayon iba na, need ko na talaga ng surgery. And dito ko po napatunayan na libre nga pala talaga kapag magpagamot ka dito sa New Zealand, lalo na kung involved ang ganitong situation. Ang hindi lang naman libre yung mga may ubo sipon ka na kailangan mong magpa-check up doon sa ano, sa mga G P ninyo or general practitioner. Kailangan kasing may doktor tayo dito na laging nilalapitan kung may naramdaman tayo. Apakaganda ng waiting area nila, guys. Bali public hospital to, kung gusto niyo ng libre, automatic sa public hospital tayo pupunta. At ito siya, ang aga kong nag-ready kasi four hours away or three, three hours away from Queenstown ang hospital kung saan nila ako ina binibigyan ng slot for free surgery. So umalis kami ng alas tres ng madaling araw. Naligo ako kinagabihan pa. Hindi tayo pwede mamili kung saan hospital tayo gusto magpa-surgery kasi nakalagay tayo sa waiting list. May dalawang malaking hospital dito, may Dunedin, may Invercargill. Pero mas, pin-, mas binigay nila sa akin ang Invercargill kasi mas malapit siya sa akin kaysa sa yung isang hospital. Ang tagal kong nasa waiting list, guys, mga February ako last naghan-, nag-antay ng tawag nila. Today lang nila ako natawagan, August. August thirteen yung schedule ko, tinawagan nila ako August eleven, ganun sila pag tumawag. So hindi na ako humindi kasi six hours, six months ba naman akong nag-aantay. Pag hihindian ko yun, baka mag-expire ng visa ko sa December, hindi na ako makakuha ulit ng slot. Ganito katahimik ang daan kasi sino ba naman ang magbabiyahe ng alas tres? And going Queenstown to Invercargill, wala masyadong malalaking town na madadaanan kaya tahimik talaga siya, hindi siya crowded, wala masyadong sasakyan. Ang kinakatakot ko lang talaga kagaya nito, nagfa-fog na yung daan. Yun ang ayaw ko pag ganito. Tapos syempre wala kang mahinga ng tulong kung ano-ano man mangyari, simbakuhay. Pero anyhow, thank you Lord kasi naging successful naman ang biyahe namin ito. So ganito pala yun guys, paano ako naka-avail ng free surgery dito, free surgery dito. So unang-una is pupunta ka talaga, magpa-check up ka sa general practitioner doctor mo. Yun yun, may bayad. Hindi talaga siya totally libre kasi pagpa-check up mo doon, pagpa-appointment mo, may bayad ka. That time na nagpa-check up ako, mga November pa yun, sixty-five dollars. Doon mo sabihin kung ano yung nararamdaman mo. Tapos yung doctor na yun, siya na yung mag-process if ever kailangan mo ng mga x-ray or kung ano-ano bago ka maka-undergo ng surgery. Tapos siya na ang magsabi na kung gusto mo ng free, i-refer ka niya sa waiting list para sa public hospital, ganun. Since wala tayong pera, mas ginusto ko ang free kasi hindi naman siya emergency, pwede naman siya makaantay. Nag-oo na ako. So yun na, lahat ng pag-x-ray, mga biopsy, lahat na ginagawang pag-check up sa akin, libre na siya. Pero kung ang kaso ninyo emergency, nagdugo-dugo na mo dyan, hindi na talaga ng operation, ganun, free naman, direct. Diretso-diretso na sa E R dito, hindi ka na i-refer-refer kung saan. Yung sa akin kasi hindi naman siya ganun ka-emergency, pero needed siya is surgery. Kaya ito na yung waiting area nila. Ang ganda. Hindi mo masabi talagang public siya, di ba? May pakumot-kumot, maganda yung upuan. Tapos napakabait ng mga nurses dito. Parang sa na-experience ko dati sa Pilipinas. Uy, sigaw-sigawan lang naman ako ng mga nurses doon. Nung nanganak ako, so sigaw-sigawan lang jud ako in town. Dito napaka-entertaining nila, lalo na na-delayed. Normal, may delay din ako. seven A M ako dumating, twelve na ako napasok sa O R. Grabe jud ang paghingi nila ng pasensya sa akin.
So, imbes gusto ko masuko, dili na lang jud. Di, di natin magawang magalit kasi napaka-accommodating nila. Lagi ka nila talagang tinitingnan kung komportable ka ba, okay ka lang ba. O ito yung nasa wait, nasa ano pa ako, wala pa ako sa waiting area dito. Yung nagbibihis pa ako, interview. Ang dami kasing interview talaga. Tapos nilala, pinakuha nila ako ng ihi for test, mga ganon, pregnancy test. Tapos pinastocking na nila ako, pinamidyas. After nito, yun na yung nasa waiting area ako. Hoy, di basta-basta akong pag-waiting sa waiting area ha. Nakatulog na ako, nakagising na ako, nasa waiting area pa rin ako. At after the long wait, here is it, nakalabas na talaga ako, going home na kami. Di ko namalayan, namaga pala yung lips ko. Ewan ko, nung nakatulog ako sa O R, hindi pa naman yan namaga. Baka nakagat ko, no? Baka nasaktan ako kahit natutulog. Kasi iba, iba yung maga niya. Parang may, may sugat sa ilalim. So, dahan-dahan lang kaming umuwi. Pero bago kami umuwi, huminto kami sa Night and Day. Kumuha kami ng mga pagkain kasi hindi lang ako yung na-fasting, pati yung kasama ko gutom na gutom kasi hindi niya ako iniiwan doon. O, di ba? Sana lahat hindi nang iiwan. Ang ganda, ganito na hapon na nung pauwi kami. Ang ganda ng view, kaya nagvi-video-video na lang din ako. Hindi ko naman ginalaw yung kabilang kamay ko kasi nandun yung surgery. Pero yung kabila pwede naman siya magamit. Napaka-komportable naman yung pag-uwi. Nakasandal ka lang, ganun. Take it easy lang, dahan-dahan lang talaga kami. Kaya ginabi na rin kami nung dumating ng Queenstown. So overall, sa video to, gusto ko lang sabihin na may libre medical pala talaga dito sa New Zealand at isa na ako sa naka-avail ngayon. And binigyan nila ako ng sick leave na two weeks. Two weeks akong hindi magtatrabaho. Bayad yun kasi marami akong sick leave na hindi nagagamit.
At yun lang po. Maraming maraming salamat.